Adan tempo makauriang ako makinig sa babae. Alam ba ninyo mga kapatid na tuwing nakakita ko ng mga babae, pero hindi yung pag makita mo yung babae may halong pagnanasa. Iba ako pag nakikita ko yung mga babae na minsan may halong kalungkutan.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
Ikatlo, pangatlo na mga reminder ko sa inyo. Alam ba ninyo mga kapatid na tuwing nakakita ko ng mga babae, eh, pero hindi yung pag makita mo yung babae may halong pagnanasa. Iba ako pag nakikita ko yung mga babae na minsan may halong kalungkutan. Bakit? Minsan naman may halong kasiyahan. Paglabas ko, nalulungkot ako, nalulumbay ako kasi marami mga kababaihan na sana magbalik loob sila sa Islam, di ba? Ah, karamihan dito sa atin mga miskinan, lalo na sa baba, alam din natin, oh, miskinan. Alam na, alam mo ibig, ibig sabihin. Pero minsan nakikita yung mga kababayan, kagaya ninyo, ako ay uh, nasisiyahan. Bakit? Alam ba natin ang hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adan tempo makauriang ako makinig sa babae. Hadis ini authentic hadis, narrated by Bukhari and Muslim. Mapayag ini hadis. Pero hindi natin binabaliwala natin. Anong sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung panahon ng Al-Isra wal Miraj? Uritun nara fa idha aktsaru ahliha. Ano yun? Anisa. Ipinakita sa akin ng Allah ang impyerno. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at nakita ko doon sa loob ng impyerno ay karamihan doon ay mga babae.
Allah.
La ilaha illallah, astagfirullah. Sabi nila, kila ya Rasulullah, ayakfurna billah. Nagtanong yung mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayakfurna billah. Ibig sabihin, sila ba ay nagtagtakwil, nagkupur sa Allah, sumuhay sa Allah? So anong tugon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakfurna al-ashir. Ibig sabihin, sila ay nagkukupur, sila ay nagtatakwil, ah, sila ay hindi marunong magpasalamat sa kanilang mga asawa, sila ay nagsisinungaling sa kanilang mga asawa, sila ay hindi tumatanggap ng kabutihan sa kanilang mga asawa. Yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa loob ng isang taon na makagawa ka ng kabutihan, pero kapag idaraat ka shay'an la tujibuhu, fa thumma qalat qalat ma ra'aytu minka shay'an qat. Ha, ibig sabihin, kahit buhayin mo mo siya, pakainin mo siya, padamitin mo siya, bigyan mo siya ng magagandang sasakyan, magagandang bahay. Ah, sa loob ng isang, isang buwan, isang buwan lang yung, ay isang taon, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalo na kung ilang taon. Ah, pero kapag makagawa ka ng kaunting pagkakamali, Ay binabaliwala yung lahat ng efforts mo.
Allah.
Allahu Akbar. Naintindihan natin. So hindi ba magiging karapat-dapat yung mga ibang kababaihan na makapasok na na naraka jahannam? Hindi nila, nakakalimutan nila yung subhanallah. Dahil lang sa isang konti na nagawa ng lalaki, nobody can perfect. Wala mang perfect na tao.
Allah.
Kung nagkakamali yung mga kalalakihan, Sheikh Nurul Ham, nagkakamali din yung mga kababaihan. Di ba?
Allah.
Walang perfect sa atin. So mayroon pa kayong ginagawa na nakakatakot, na maaaring makapasok kayo doon sa impyerno. Sana hindi mangyari niya Allah. Ayaw ko na isa man sa atin na makapasok sa impyerno.
Allah.
Ah. So ano ba yung makatakot? Tama sa Allah, tama sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero mali sa inyo, mali sa inyong paningin, mali sa inyong pananaw. Anong ibig kong sabihin? Ito yung polygamy. Subhanallah.
Allah.
Sheikh Ibrahim, di ba? Yung polygamy, ah, so nandoon niya sa lalaki yung katangian. Ah, na, nandoon sa physically, financially, kayo nung lalaki. Pero kapag mag-asawa yung asawa niyo, magsumbong kayo doon sa Sharia.
Allah.
Subhanallah. Ah, nakalimutan na ninyo yung pagsasama ninyo. Subhanallah. Ah, mayroon akong napuntahan dito sa Island Province na isang ulama, sabi niya, Ustads, alam mo ba kung mag-asawa ka dito ng pangalawa, anong tingin sa inyo ng mga kababaihan? Sabi ko, hindi ko alam. Ah, sabi niya, demonyo. Demonyo daw yung mag-asawa ng dalawa. Sheikh, Sheikh Abdul, Abdul Hamid, ha?
Allah.
Yun ang tingin ng mga kababayan doon. Hindi ko babanggitin kung anong probinsya yun. Ang mahalaga, Island Province. Sabi niya, alam mo ba, Ustad, kung anong tingin nila sa amin? Kahit yung mga ustad sa mga alimat, pag mag-asawa yung alim, demonyo ang tingin sa kanila. Naintindihan natin? So paano hindi makakapasok? So, yung pinakamabuting gawain na pinuri ng Allah na para sa ka, para sa kanyang mga alipin, para sa ikakabuti ng community. Ikak question, ang tanong, hindi ka, yan ka kalimo ginawa ka. Di kay kalimo sa mga pwede mga babae.
Usha.
Yun ang tanong. Bakit ka makasarili, kapatid, sa pananampalataya? Yun ang tanong doon. Nasaan na yung mga sampung babae na mga walang asawa?
Ada.
Subhanallah. Kaya nakakalungkot sabihin man na ito yung tunay na pangyayari. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So, mayroon tayong isang kwento, magkwento tayo. Isang kaayayang kwento na kung saan baka makuha natin ng uh, aral, inshallah. Mayroong babae na Lalaki, babae, mag-asawa, nagmamahalan, may takot sa Allah. So may panahon na nagkaroon sila ng conflict kasi hindi na maalis yan. Na kahit papaano yung mag-asawa, may mga panahon talaga na hindi magkasundo. So anong nangyari? Sabi nung lalaki, sabi niya, mahal, mas mabuti na kaya kung umuwi ka muna doon sa inyo, sa inyong mga magulang, para may peace of mind ako.
Mhm.
So anong ginawa ng babae? Kinuha yung damit, Sheikh.
Mhm.
So umuwi doon sa mga magulang. So ang problema, yung lalaki, di nagtagal, one week lang, so naalala niya yung papatay niya, yung asawa niya. Ah, Allahu Akbar. Ha? Sheikh Nurul Am. Sabi niya, hindi ko kaya ito, pati pagluluto, paglilinis ng bahay, pag-aaruga sa mga anak ko, mahal ko, saan ka na?
Ada ya. Ada ya.
So, Sheikh, pumunta doon sa bahay ng mga manugang niya, saka nandun yung asawa, nung makita nung babae na itong lalaki na ito, more on fifteen years hindi siya nag-asawa. Para sabihin ko sa inyo. Dahil merong kaugalian ang kanyang asawa na tuwing naalaala niya, ay yun ang nagtutulak sa kanya na ayaw na niya mag-asawa. Tinanong ng mga kaibigan niya, bakit ayaw mag-asawa? Ito yung ipinito niya kung ano yung katangian ng kanyang asawa. Sabi niya, maliban sabi niya sa maganda, mabait ang asawa ko, pero mayroon siyang katangian na tuwing naalala ko, ay hindi ko na kaya mag-asawa. Sabi nung lalaki. So ano yung katangian? Nag-away sila, pumunta siya sa manugang niya, nandun ang asawa niya. Alam niyo ba nang makita ng babae, yung asawa niya dumating, ah, bigla siyang lumabas sa bahay, niyakap niya, mahal-mahal, I miss you. No. So anong sinabi ng babae? Mahal, huwag kang magpahalata. Kaya hindi ko man sinabi sa mga magulang ko na nag-away tayo.
Allahu Akbar.
So, Sheikh Ibrahim, ibalilit niyo yung inyong mga sarili.
Allah.
Ah, tanungin niyo mga sarili ninyo. Kunting away lang, text. Ama ila, bakit ganito si Ustaz? Di ba? Kunting away lang. Tingnan natin, subhanallah. Ah, Allahu Akbar. Dagin matun ka babay nito ba? Kapay dumuwa kang bunuan nila, di bunuan mga balkasin na namasla problema. So, Eleno, sukapya oketo, babay.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.